Ayan, may utos ang kataas-taasan ng mga bossing. Magda-drive thru daw ng Mc Do. Pagkain yata nila. Wala yata silang dalang ano, pagkain. Papa-drive thru sila ng Mc Do. Ayan, samahan nyo ako mga idol dyan, mga mga ka-viewers dyan. Let's go! Ayan, dito na lang tayo show shortcut. Malapit na dito yung Mc Do. Gusto pang lumusot yung motor. Shortcutan to ng mga ano. Uy, ang sikip. Ano ba yan? Masikip. Tabi-tabi mo naman yan, ay idol. Baka masagi kita at tayo'y magbayad pa. Ayan, tatabi na niya. Parang sa kanila yung ano, daan.
Ay, masikip pala rito. Ang gandang shortcutan dito. Kaya lang daming mga nakaparking. May mga pabrika rin pala dyan kasi. Ito, oh. Ang daming nakapark dito. Mga nagpapahinga na. Oh, may mga kainan pala dyan sa gilid eh. Ayan, andito na yung McDo. Kakanan na tayo dyan. Ayan. Sana ba yung listahan natin? Nakalista na, nilista na ni Madam yung... Ay, magsasalita pala rito.
Good morning, welcome to McDonald's Drive. May take order po.
One order ng six pieces nuggets, chili plum sauce, sweet.
Six pieces nuggets, sir. Meal po ba yan, sir?
Yes, one box. Ha?
Meal po ba?
Ano ano ibig mong sabihin?
May fries and drink po ba, sir?
Wala, wala.
Wala po. Bali, solo lang, sir.
Opo. One.
Bali, sir, yung chili plum for additional lang na, sir. Ang kasama po ng six pieces nuggets is barbecue sauce.
Oh.
Okay lang po ba? Additional twenty pesos po tayo sa chili plum.
Yun lang eh, yun lang ang order eh, six pieces nuggets.
Yes po. Then,
Saka ano, one box of six pieces chicken.
okay po. Bali, six piece nuggets, six piece mac po.
One ah, uh, McChicken sandwich.
Four way lang po, sir.
Isang McChicken sandwich.
Yung with lettuce po.
Ha?
Yung with lettuce po. Sir, may list po kayo. Okay lang, sir, sa first window na lang po.
Ah, doon na lang?
Tingnan ko na lang po yung listahan niyo, sir.
Okay, sige.
Okay po.
Thank you. Iyan pala eh. Pwede pa na pala dyan eh.
Six piece nuggets yan. Six piece mac, sir. Plus McChicken sandwich. Four way lang, sir. Ah.
Dito sa McDo, tatlong station.
Sa Mac, sir, sir, okay lang thirty minutes po.
thirty minutes. Ang oras na ba? Sige, sige.
Okay lang po. Willing to wait pang Mac, sir, Kuya Nix, ah.
thirty minutes processing time. Good morning, welcome to McDonald's drive thru. Sorry for waiting. May I take your order, please? Original chicken lang, sir. Ma'am, sir, sir. Yes, sir, sir.
Ayan, thirty minutes pa yung isang order. Maghihintay pa ako ng thirty minutes dito. Anak ng... Ay, nako, anong oras na? eleven sixteen. eleven sixteen na, maghihintay pa ako ng thirty minutes. At aalis pa ako mamaya, alas dose. Kakain pa, tapos alis ng alas dose pa. So, hihintayin natin. Sana hindi umabot ng thirty minutes yung order. Sana hindi umabot ang ng thirty minutes sa paghihintay sa isang order. Ano ba yung order na ano? Ito. six pieces nuggets at saka six pieces chicken ba yun? May listahan na si madam na ibinigay. Hindi makita. So ayan, hindi rin pala nagtagal ng thirty minutes yung order. Siguro mga ten minutes lang. Ayan na, nandito na. Yung order na sabi, thirty minutes. So, uwi na. Uwi na sa office. At naghihintay na yung mga amo, mga gutom na siguro. So, bye-bye na, McDo. Sa susunod naman kung magpa-drive thru naman mga amo.